Guys, good afternoon, nakatulog ako. Eh, ito, di pa kami nakakaalis. Nandito pa rin kami sa may Carolina, sa Naga City. So, ang balak, nagbago ng itinerary. So, madaling araw na lang kami aalis dito at pupunta kami ng Cagsawa. So, ayun, at uh, kami na stuck dito sa bahay ng aming pinsan. At, uh, kasi po, uh, dentist po ito, ay nagpaayos ng ngipin yung aking kapatid na nagtatrabaho sa Oman. So, sabi ko, sige, uh, tapusin na lang para bukas na lang na madaling araw makaalis. So guys, tingnan niyo yung aso. Laking Labrador. Hello! Hello, Blackie! Blackie, Blackie, Blackie! Blackie, sit, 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 sit. Wow, ang bait naman na. Ang bait-bait naman. Oh, chicken, chicken. Come on, chicken. Oh, chicken, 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 chicken. Come on. Wow, bait-bait naman no, guys. Oh. Guys, grabe naman oh. Kita mo yung kamay ko at ang ulo. Ang laki. Grabe, pure Labrador, guys. Ganito yung mga aso ko nung naku, tumayo, ang laki. Ayun guys, oh. Grabe laki guys, oh. So guys, thank you for watching. Bye-bye.